One, ayan, may lagnat ako. May sipon. Christmas na Christmas. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Bumili na lang ako ng makakain. Kailangan kong kumain kasi kailangan kong uminom ng gamot. Ayan, Merry Christmas po. May sakit ang Team BG. <laughs> Ayan, ang Team BG ng Team Paangat. May lagnat. <laughs> Ingat po lagi. Merry Christmas po. Yun lang.
May sakit po ang Team BG ng Team Paangat. Sinisipon po ako. Medyo ano yung pakiramdam ko, nilalagnat.